sa cellphone video ini ni Vice Mayor Jerry Remoto kan Laguna Camarines Sur. Mahilingan sarong nasusulong pampaserong busa National Highway sakop kan Zone 1, Old Muriones, o Campo Camarines Sur pasado la 5 kasud manghapon. hapon. kay Senior Fire Officer 1 Michael Ray Rivero, ang Chief Intelligence and Investigation Unit kan BFP o Campo. Sarong concerned citizen na nagpaabot sa indakan insidente na tulos manindang pigrespondihan. Alaga da kula na ang kalayo kan makabot sinda sa lugar. Pasiring kuta sa banwaan ni Lagunoy ang imbueltong bihikulo kang bigla ining kuminalayo. Uh, based po sa initial interview po with the driver, so galing po sa ilalim mismo ng compartment po ng uh, makina. Lunad kan bus ang sampulong pasahero na marikas man na nakabaraba pati na ang driver asin kong doktor kaini. Uh, yung preventive maintenance service po ng ating mga sasakyan. So regularly po natin i-check yan. Ano po? Pangalawa po, in case of emergency, kinakailangan meron po tayong readily available na fire extinguisher sa ating mga unit. Kahit po sa ating mga sasakyan, pwede rin po ano. And last, siguro po, lahat na po da tayo dapat merong emergency hotline numbers na nakapaskill po or nakasave sa ating cellphone para just in case meron pong pangyayaring ganito, immediately maka-report sinda and along the way maka-respond to kaagad ang Bureau of Fire Protection. Piga arampaan ka sa kanin para sa mga baretang tatak may arango.